Hi guys, good morning. Update tayo sa lugar natin ngayon guys. Kahapon guys, umulan hanggang kagabi. Oo, tingnan nyo yung lugar namin oh. Araw-araw to. Hulog ang dahon ng Chiquilina. Mamaya maglinis, maglinis na naman ako. Ah, oh, mga manok natin. Naghintay para sa pagkain nila. Oh, sobrang putik dito guys. Buti ngayon, umaraw na. Hmm. Kahapon to oh. Mm. Putik talaga. Buti na ngayon, okay na. Kumusta mo mo diha ah? Hmm. Muna tong manok gikan sa Ormoc. Nagluya ang usa kay oh. Tamlay. Kasi yung binidyo ko na nag-aaway sila, siguro naka pagkatapos ng away nila, uminom ng tubig. Hmm. Ito ang bago natin ngayon. Bagong kuha sa pugad. Hmm. Ito, gutom na daw, gutom. Okay. Dito tayo. Hello. Hmm. Yeah, mga anak niya, masisiw niya guys. Itim din minsan. Itim. Sa kanya talaga yan. Pero di, di, hindi lahat sa kanya ang itlog. Kasi yung iba sa iba din. Okay. Atong manok naglumlum na. Naglumlum na sad. <clears throat> Wala itlog o di ah, duha nag-itlog. Naglumlum kani. Guys, ang ato din tubong sa atong manok. <coughs> Oh, hugo kayo pati ilang kuan, pati ang drum diri oh. Ang drum diha, diha sila mga tulog ang piso. Hugo kayo.
Nagpalit na tagtubong guys oh. Pollard. Kani ang sobra pa ni nga crumbles. Tapos mamaya guys, wala na tayong mais. Tsaka kuan, pellets, pellets panghalo ng pollards. Bibili tayo mamaya. Tingnan natin kung makabili tayo ng pellets, pero mais sigurado na yan. Bibili ako mamaya ng mais para panghalo, para lalong ganahan ang iyong manok pagkain. Kumusta? Ito guys, ha, hindi lang mag, hindi hindi to sila magkapatid lahat ha. Mm-mm. Ito iba to. Ibang inahin to. Ito lang magkapatid. Pero may pure nila, yung iba hindi pure. Kasi yung ama, iba ang ama, iba rin ang ina. May ama nga R I R, may ina rin nga R I R. Ito rin. Hmm, hindi na pure. Tingnan yung balahibo niya, balahibo niya. Yung balahibo niya para po siya na. Hmm. Iba na. Guys, nagpasalamat ko sa akong uh, followers sa Facebook kahit paano meron. Lalong-lalo na sa kuan ko, YouTube ko. Malapit na guys. seventy seventy na lang maging one thousand na yung subscriber natin. Ito ang lugar namin dito guys oh. Hmm. Yung bahay namin. Pa, ito, balanghoy. Ah, kamuting kahoy. Tsaka ito guys, limonsito. Yung limon namin, sayang. Sobrang mura talaga ng limon ngayon. Mm-mm. Nagkahihinog na guys oh. Oo. Hinog na guys. Yung kinuha nila kahapon, <laughs> ang dami. four thousand pieces guys, dinala namin sa Tacloban. Inayawan na kasi malapit nang nahinog. Sa sobrang mura talaga guys ng limonsito ngayon. thirty pesos ang one hundred pieces na limonsito. Sobrang mura talaga. Tapos malayo pa sa Tacloban. Gasolina para sa transport, para sa transport. Hmm. Hirap talaga ng magsasaka. Pag ikaw ang bumili doon sa palengke, ang mahal.
Doon guys, doon sa kabila guys. May kuan kami doon, may may ano, ang tawag, may mani. May manihan kami doon, manihan, tsaka kamuting baging. Oo, oo, nagante-ante naman yung mga manok natin, oh. Hmm. Gutom na, magutom. Kain lang muna kayo ng dahon. Nag-aaway na yung mga itik. Anong tawag sa inyo dyan guys? Itik? O sa amin itik yan eh. Iwan ko sa inyo, baby. Mamaya na, mamaya. <clears throat> Eh, ang putik talaga. Buti na lang nakabili ako ng butas. Oh. Nag-iitlog na yung dalawang kuan. Yung dalawang Australorp. Saka ito. Hmm. Ito guys, mga isang buwan guys, lipat natin doon. Tapos yung doon, pwede natin ilabas yun para katulad na nito. Guys, nag-order ako ng kuan. <clears throat> Nag-order ako ng Mycosin. Mycosin ba yun? Gamot sa manok para sa mga mukha nila na nang namamaga, tsaka yung iba na kuan na, nabota. Hmm, nabota to. Ito. Nabota ang uban manok guys. Tungod sa sa ulan, init. Ganyan talaga mag-alaga ng hayop. Kailangan haba ng pasensya, tiis, ti, pagtitiis, andyan lahat. Lalo na magkasakit yung manok, di mo alam kung anong gagawin mo. Marami ng maraming medisina ang na pwede, na lapat na dito. Okay guys, bye bye muna guys. Papakain muna ako ng manok. Eh, ato kumustahin. Kumustahin natin dito.
Hello. <clears throat> Kumusta ka mo? Kumusta? Hmm? Manuktok man eh. Oh? Manuktok man ka. Hmm? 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 Ito guys, oh. Laki. Anak ng Black Australorp. Okay. Unsa may kaon diha ah? Hmm, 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 hmm. Hmm. Ano anak sa Black Australorp? Unsa man? Hmm. Sige guys, bye-bye. Papakain muna tayo. Hmm. Ay, aray. Aray, ang sakit. Ano ba? Aray ko. Agay. Agay, manuktok man ni manukan ni. Uy, mamaak. Hawa. Hawa. Gutom na. Maak na. Sige guys, bye-bye, bye-bye kay mamaak ng manok.